Alright guys, magpapalit ano, magpagpapalit tayo ng ano ng blade. Maglalagay tayo ng blade. Ayan, lagay natin to. Ayan, meron siyang guide. Okay, sai. Tapos lalagyan natin sa gilid ng lock para hindi umikot. Ayan, okay. Lalagay natin yung blade.
មានឡក
Ayan, lalapos lalagyan natin yung lock. Tapos yung isa pang lock. Tapos yung kanyang washer. So, ayan, magpalit ng blade ng grass cutter. So, kailangan may lock top guys, so, para hindi umikot. Okay. Gamit natin na ay tinita na sip, sip check na.
របៀបระวังหนูไม่ได้โคมู
Okay, tapos hawakan to ng mabuti para mahigpitan natin talaga. Ayan. Hmm, kamali yata ng mahigpit. Hmm. Ano ba? Sip check ah.
สิบเจ็ด
Okay. Ayan, hawakan mo mabuti. Ayan. Alright. Okay. So, alright. Ayan guys, ang palit ng blade ng grass cutter natin. Ayan, maglilinis kasi kayo tayo dun sa ating gilid ng farm. Kaya, pinalitan natin ng blade imbis na gamitan natin ng tali. Ang blade ang ginamit natin. So, ayan na. Ganito magpalit ng blade guys, no? Sana nasundan nyo.